Go past this light, then turn left onto forty-two Avenue. Turn right into the parking lot, then arrive at your destination.
Ito, sa police station para kumuha ng vulnerable check.
A few moments later.
So, hindi tayo pinayagan na makakuha ng vulnerable check record dahil kailangan kung saang city ka nakatira. Eh, nandito ako sa Leduc. Hindi naman na dito ako nakatira kaya hindi pwede. Pagasolina muna kami. Later, punta naman kami sa Edmonton City sa isang R C M P or police station to get my vulnerable check record. Yan.
A few moments later.
Pinababalik ako ng one. <laughs> Mag-online na lang ako. Hello guys! Kamusta kayo? Unfortunately, hindi tayo pinalad na makapag-register sa mga police stations na pinuntahan natin ngayon. Noong una kasi, pumunta tayo sa police station na located sa Leduc. Kaso, ang sabi ng staff sa atin, kailangan kung kayo po ay magre-register, doon po dapat kayo sa jurisdiction na kung saan doon kayo nakatira. Like me kasi, I live in Edmonton City, kailangan magre-register daw po ako for my police information check or vulnerable sector check doon mismo sa Edmonton City. Then nung pumunta naman po tayo sa isang police station dito sa Edmonton City, dumating po tayo doon beyond eleven thirty. Hindi na po kasi sila nag-a-accept ng any applicants, whether it's registration or new application beyond eleven thirty, or else kailangan nyo na po bumalik ng one p m. In my case kasi, I need to wait for one and a half hours and meron akong pasok sa work at two p m Hindi ko na siya maiintay. Additional information lang guys, no? Kung makikita nyo po sa Edmonton Police Service website, ang kanilang requirements kung kayo po ay magre-request for police information check or vulnerable sector check, kailangan nyo pong mag-provide ng any proof of residency katulad ng mga bills nyo sa electricity, sa gas, or telephone na kailangan within ninety days yung bill ninyo. Ang sabi po kasi ng staff doon, I just needed to provide two valid I Ds. Medyo nakakalito lang po, no? Kasi kung sa website, sinasabi po nila na any proof of residency. But in the police station, I can only just provide two valid I Ds like driver's license or passport. Well, anyway, in the end, magre-register po muna tayo online at yan po ang isi-share natin ngayon sa ating vlog na ito. Ina-advise po natin na gawin ang inyong registration sa desktop computer or laptop imbis na sa mobile phone para po maiwasan ang paglalagay ng maling detalye sa inyong registration or application ng P I C or V S. At i-discuss po muna natin ang pinagkaiba ng registration at application. Ang registration po kasi ay isinasagawa para sa mga first-time user ng Edmonton Police Service website o para sa mga wala pang account or profile sa mismong website nila. Ang application naman po ay proseso kung saan kayo ay magre-request upang magkaroon kayo ng Police Information Check or Vulnerable Sector Check documents. At bago makagawa ng anumang aplikasyon, kailangan nakapag-register muna kayo sa kanilang website.
Una sa lahat, kailangan meron po kayong valid email address dahil dito po nagpapadala ng notification at updates ang Edmonton Police Service hinggil sa inyong registration at aplikasyon. Ang email nyo rin po ang gagamitin bilang username sa oras na kayo ay mag-open ng inyong profile sa Edmonton Police Service website at mag-check ng status ng inyong aplikasyon. Sa email nyo rin po ipapadala ang verification code every time na kayo ay mag-open ng inyong profile sa kanilang website. Kaya naman, napakahalaga po na mayroon kayong sariling email address. Ngayon, magbukas na po ng web browser, halimbawa na dyan ang Google Chrome. At i-type dito ang link na makikita nyo sa inyong monitor katulad ng w w w dot police solutions dot c a slash checks slash services slash Edmonton slash. At pag na-type na po ang kumpletong link, lalabas po sa inyong monitor ang Edmonton Police Service. At sa bandang kanan naman po, i-click ang Register for an Account. Matapos po itong i-click, ito po ang lalabas sa inyong monitor. Sa page na po na ito, makikita dito ang Registration Account Information. Tandaan po na mandatory o required ang mga parte na mayroong asterisk. Sa unahan, ilalagay po ang inyong first name, sumunod ang last name, then city of residence o kung saan po kayo kasalukuyang naninirahan. Sumunod naman ang province, syempre ang pipiliin po natin ay Alberta. Then ang inyong phone number, sumunod naman ang email address. I-type po uli ang email na gagamitin, kailangan po tama ang pagkakatype. Then pumili lamang po ng security questions. Mababasa sa monitor ang mga choices sa security question ay ang mga sumusunod. Number one, in what city did you meet your spouse or significant other? Number two, in what city does your nearest sibling live? Number three, in what city or town was your first job? Four, what was the name of your first pet? Number five, what was the name of your first stuffed animal? Six, where were you when you first heard about September eleventh? Seven, which high school did you attend? Eight, which hospital were you born at? At ilagay ang sagot sa inyong katanungan. Tandaan po na ang inyong sagot ay case sensitive, meaning kung small letters or capital letters ba ang ginamit ninyo sa inyong sagot. Ina-advise ko na small letters na lang at iwasan ang sagot na numbers para mas madali itong tandaan at iwas sa maling sagot.
Gayon din sa security question two, pumili lamang po ng inyong security question at ito ang mga sumusunod. Number one, what is the middle name of your oldest child? What is the name of a college you applied to but didn't attend? three. What is your father's middle name? four. What is your maternal grandmother's maiden name? five. What is your mother's maiden last name? six. What was the last name of your third grade teacher? seven. What was your first car? At gayon din sa inyong security answer, case sensitive po ulit ito. Ito lamang po ang mga security questions na lumabas nung tayo po ay nagre-register pa lamang. Maaari po kasi magbago ang mga tanong na ito sa inyong registration. I-click lamang po ang tatlong boxes na ito. Sa pamamagitan ng pag-click ng tatlong boxes na ito, kayo ay nagbibigay ng consent sa Edmonton Police Service na ilahad ang mga personal na detalye na kailangan nila mula sa inyo. I-double check po ulit ang lahat ng tinype. Kaya ina-advise po natin na i-check ang spelling at mga sagot ng inyong nilagay sa inyong registration. Linawin po natin, no, kayo po ay nagre-register pa lamang. Hindi pa po ito ang aplikasyon ng inyong Police Information Check or P I C o Vulnerable Sector Check or V S. Ngunit dito pa lamang dapat ang mga detalye ay tama na. Kung okay na po ang lahat ng inyong impormasyon, i-click na po itong Process My Registration. Makikita sa next page, Thank you for registering. Makikita po dito ang inyong username at temporary password. Again, case sensitive po ang paglalagay ng temporary password. Kaya naman mainam na picturean po ito upang hindi malimutan dahil gagamitin nyo po ito sa pag-create ng inyong bago at sariling password. Pag napalitan na po ang inyong password, magsisend sila ng verification code sa inyong email. Ilagay lamang ito upang ma-verify ang inyong bagong password. At kapag okay na po ang inyong bagong password, maaari nang i-click ang Already Have an Account o itong login sa bandang itaas. Every time na po kayo ay magla-login, kailangan pong i-click ang tatlong boxes na ito. At sa bandang ibaba, makikita ang part na verification code na isesend sa inyong email. At pag okay na po, maaari nyo nang i-check ang inyong email. Kung hindi nyo po nakita sa inbox ang inyong email, maaaring ito ay napunta sa spam. At kapag nakita nyo na po ang kanilang email, i-copy-paste o isulat ang code para maiwasan ang pagkakamali. Kailangan po na ilagay ang code dito. At kapag nailagay na po ang verification code, i-click ang Log Me In. At ito na po ang lalabas sa inyong page.
So ayan guys, no, meron na po tayong sariling profile mismo sa Edmonton Police Service website. At huwag niyo pong kakalimutan ang inyong password dahil ito po ay lagi niyong gagamitin every time na kayo po ay magla-login sa website nila. At tandaan din po na kailangan niyo rin pong buksan ang inyong email para sa verification code upang ma-open ang inyong profile mismo sa website nila. So I hope nakatulong po ang vlog na ito ngayon. And that's it for now. See you next time. Bye!
That's it for now. Please don't forget to subscribe on my YouTube channel, Trip ni Mike. Like this video by clicking the thumbs up down below and hit the notification bell for more updates. Follow nyo na rin po ako sa social media accounts like Twitter and Instagram at Trip ni Mike. Like my Facebook page, Trip ni Mike. Thank you for watching. See you again!